Oh, kumusta? So, heto na yon. Handa ka nang bumili ng iyong pinakaunang 1/12 scale RC car, pero hindi mo alam kung paano magsisimula. Relax, para sa'yo talaga tong guide na to. Tatalakayin natin lahat ng dapat mong malaman para makapili ka ng tama at confident. Alam mo yung feeling na sobrang daming brands, sobrang daming models, hindi mo na alam kung saan titingin? Normal na normal yan. Ang tawag dyan, analysis paralysis. Pero huwag kang mag-alala. Andito kami para tulungan kang gawing simple lang ang lahat.
Okay, bago tayo magpatuloy, eto muna yung pinaka-importante sa lahat. Tandaan mo to, ang goal natin dito ay hindi para hanapin yung iisang pinakamagaling na RC car sa buong mundo. Ang goal natin ay hanapin yung pinakabagay na kotse para sa'yo.
So, paano natin gagawin yan? Simple lang, ang layunin natin ay bigyan ka ng isang framework, parang isang checklist o isang tool na magagamit mo para madali mong makompare yung kahit anong RC car na makita mo. Para sa dulo, sigurado ka sa pipiliin mo. Tara, simulan na natin!
Okay, dito na tayo sa pinaka-meaty part. Ano-ano ba yung mga dapat mong tignan pag pumipili ka na? Ito yung magiging checklist mo.
Unang-una, syempre, performance. Ito yung fun part, di ba? Gaano ba to kabilis? Yung arangkada ba niya, ramdam mo agad? At yung handling, madali bang iliko o medyo mahirap kontrolin? Dito mo mararamdaman yung thrill ng pagmamaneho. Sunod at ito, napaka-importante para sa mga baguhan. Durability, o yung tibay. Kasi aminin natin, sa simula, maraming semplang at banggayan. Part yan ng learning process. Kaya kailangan mo ng kotse na kayang tumanggap ng ilang suntok ng hindi agad bibigay.
At pangatlo, modularity. Medyo technical pakinggan pero simple lang to. Gaano ba kadali ayusin at i-upgrade yung kotse mo? Kasi lahat ng RC car masisira yan. Ang tanong, madali ka bang makakahanap ng pyesa? Pwede mo ba siyang lagyan ng mas magandang parts in the future? Dito papasok yung long-term fun.
Okay, so alam na natin yung technical stuff. Ngayon, ang tanong, para naman sa'yo. Kasi yung tamang kotse, nakadepende yan sa kung anong trip mo. So, anong klaseng driver ka ba?
Basically, may tatlong klase. Ikaw ba yung tipo ng basher? Yung gusto lang mag-have fun, tumalon-talon sa kung saan-saan at mag-enjoy lang sa all-terrain action. O baka naman crawler ka, mas chill, mas technical, yung ine-enjoy yung pag-akyat sa mga bato. Pwede ring racer ka, yung hanap mo talaga ay bilis at presisyon sa isang racetrack.
So, alin ka dyan? Isipin mong mabuti. Kasi pag nalaman mo yan, grabe, sobrang liliit na agad yung listahan ng pagpipilian mo. Mas magiging focus ka na sa paghahanap.
Alright, let's get practical. Gawin na nating mas konkreto to. Pag-usapan natin yung ilang sikat na brand at ipapakita ko sa iyo ang isang super useful tool para ma-organize mo lahat ng research mo.
Okay, para sa mga nagsisimula sa 1/12 scale, ito yung mga pangalan na madalas mong maririnig: MN, MJX, JXC, 9iMod, at FMS. Magandang starting point ang mga to kasi kilala sila sa pagiging beginner-friendly at may magandang balanse ng presyo at kwalidad.
Ito na yung secret weapon mo, ang decision matrix. Huwag kang matakot sa pangalan ha, simpleng table lang to. Sa kaliwa, ilista mo yung criteria natin: performance, durability, modularity, at syempre, presyo. Sa taas, ilagay mo yung tatlong models na pinag-iisipan mo. Tapos, habang nagre-research ka, lagyan mo lang ng score or notes. Dito mo makikita ng klaro kung alin talaga yung panalo para sa'yo.
Malapit na tayo. May shortlist ka na. Alam mo na kung paano mag-compare. So ano na yung mga huling hakbang bago mo makuha yung RC car mo? At syempre, paano ka makakakonekta sa ibang mga hobbyists na katulad mo?
Ito na yung final checklist mo. Una, i-research mo ng mabuti yung top 3 models mo. Pangalawa, manood ka ng sandamakmak na video reviews sa YouTube. Sobrang importante niyan para makita mo kung paano talaga sila gumalaw. Pangatlo, i-check mo kung madali bang makahanap ng piyesa para sa kanila. Pag-check na lahat yan, go ka na, bumili ka na.
So, saan ka bibili? Maraming options. Kung online, pwede mong i-check ang Toycoon PH at syempre ang Shopee at Lazada. Pero kung tipo mo yung gusto mo nang hawakan bago bilhin, which I highly recommend, isang magandang physical store na puntahan ay ang Mighty Blue Hobby Shop.
At ito, huwag mong kakalimutan, ang RC Hobby, hindi lang to tungkol sa kotse, tungkol din to sa mga tao, sa komunidad. Mas masaya at mas marami kang matututunan kapag may mga kasama ka.
At speaking of community, isang magandang simula ay ang pagsali sa Facebook group na RC Car Pinas. Sobrang active na mga tao doon. Pwede kang magtanong, mag-share, at makahanap ng mga kalaro. Huwag kang mahiya, sumali ka.
So ayun na, kumpleto na ang toolkit mo. May framework ka na, may mga brand ka nang titingnan, at alam mo na kung saan hahanapin yung komunidad. Ang tanong na lang, ano magiging simula ng RC adventure mo? Good luck sa iyong pagpili at welcome sa hobby!